Oh my goodness! Grabe tubig. Paano ako makapunta ni Mitsoy? <laughs> Nagdagat man pala itong baba namin. Oy, grabe kasi ang ulan. Hala, paano ako nito? Ang lalim ng tubig. I want to do one thing. Aakyat ako uli sa bahay. Kukuha ako ng <laughs> mga bangkito. Akyat na muna ako guys. Sa grabe oh, ang lalim oh. Tingnan mo yung gulong ni Mitsoy. Akyat na muna ako sandali. Ay, ngayon guys, may dala na akong mga bangkito. <laughs> Common sense na lang gamitin talaga guys. Wala akong magawa eh. Magbangkito si Akits. Sandali. <laughs> Tingnan mo ginawa ko guys. Oh. <laughs> Bangkito, tapos bangkito uli. O, di ba? <laughs> Ginoo ko. Tapos i-move ko rin ang bangkito isa. Buti na lang may mga bangkito ako. <laughs> Oh my goodness. So, di ba guys? Ito ang buhay ko ngayon. Kasi nga punta ako sa anak ko kay magpa-verify siya ng visa niya. Magbaon-baon na lang ako ng bangkito. O, di ba? At least magbaon kasi ako ng tubig. <laughs> Ay, Ginoo. Ips, dikit ra. Hindi mabuksan si Mitsoy. Aywa. Ngayon, ikarga ko na itong mga bangkito ko. <clears throat> At least maabot ko na yan. Whew. Grabe ang tubig guys. <laughs> Ano kayang gulong ni Mitsoy, no? Okay ba kaya yun? Hindi ako makacheck. Ang lalim oh. Oh my goodness. <laughs> Hala, salamat sa akong mga bangkito.
O di ba? Uy, nagtulo-tulo na, bahala na. Diyan ka bangkito. Tulo-tulo talaga siya. Oh. Grabe guys, oh, ang lalim guys, oh. Tingnan mo yung isang car, oh. Malaki yung gulong niya ha. Ano pa kaya si Mitsoy na maliit lang. Oh. Hala, na-shock ako pagbaba ko, oy. Oh my goodness. <laughs> Guys. Ay, ito pala, na-shock ako pagbaba ko. Akala ko okay lang. <laughs> Yun na pagbaba ko. Hala, di pwede talagang hindi ano. Hindi magpatong-patong. Buti na lang. Mayroon akong common sense kunti. <laughs> Kunti talaga. Oh. Ah. Hala, Diyos ko, ang hirap naman pala, oy. Ano kaya itong daan papunta ng Abu Dhabi, guys? Tingnan ko lang. Siya, sige na guys, kay alam mo, ang usapan namin ng anak ko is nine thirty. Ngayon, alas diyes na, Jude. <laughs> Oh, Ginoo ko. Hindi ko, hindi ko maisip yung pagbaba ko talagang shockers. Shocking talaga, guys. <sighs> Buti na lang, no, may konti akong ano ba, may konti akong kanang mind. <laughs> Konti talaga. Siya, sige na guys, nagpainit lang ako ba sa makina kay something na, nagulat ako, akala ko nabaon na naman siya ng, sa tubig. Naranasan ko na nga yun, na para kaming barko naglutaw-lutaw. Tingnan mo guys, oh, parang dagat, oh. Malaka, maano pang hangin, malakas. Paglabas ko kanina sa Mindoro, hala, na-shock ako. <laughs> At tingnan mo, oh, parang dagat, oh. Mahangin talaga, oh. Nagbawd-bawd siya, yun. Nagbawd-bawd yun. Ginoo ko. Pinainit ko lang si Mitsoy. Sana hindi na uulan, no, kasi medyo ano na ang kalangitan. Ayun, ang kalangitan, pastilan, Ginoo ko. <laughs> Alas diyes na, oh. Anong oras na yan? Alas diyes sais. Wa pa ko nakamove. Usapan namin alas nuwebe, alas nuwebe media. Ay. Gina guys, mag-drive na si Akits. Ano kaya ang kalsada, no? Di ba kaya in town lawom kaayo og kuan? Tubig.
Bye na guys. Mag-drive na si Akits. Bye-bye na. Ay, baha, baha, baha talaga. Di ba kaya ako maplat, no? Hindi kaya yun pinasok ang gulong ko ng tubig. <laughs> Whew. Shout out diha sa mga nabaon. Daming na ano ba ng pagsilip ko doon, no, daming mga sasakyan na naano sa tubig. Inabot ang ano, yung ano yun, yung sahig ba ng sasakyan. Bye-bye na guys. Drive na si Akits. Uy.